Gandang hapon mga Lods. Pakita ko sa inyo, no, itong negative trigger. Uh, sa negative trigger, ano, itong horn switch natin, ano, kaya tinawag ng negative trigger yan. Ang pumapasok dito sa horn switch natin is negative, ano. Yan, negative to, itong green na to, negative. Tapos yung isang uh, uh, wire, ano, na, ng busina pumunta rito, no. Pumunta rito. So bali negative siya. Tapos yung isang wire dumaan dito, pumunta sa accessories, no? Accessories. Tapos ito negative, ano? Ayan yun. Negative, negative trigger siya. Negative trigger. Ngayon, gagawa tayo ng uh, loudhorn, ano? Maglalagay tayo ng loudhorn. Request to ng isang uh, viewers natin, ano, sa F B page ko, no. Uh, shoutout nga pala sa iyo. Ito, no. Gamit tayo ng halo switch tsaka four pin relay, ano. four pin relay. Dito muna tayo sa halo switch. Itong halo switch. Okay. Tanggalin muna natin para paliwanag ko sa inyo, no. Itong halo switch, ito ang common natin, ano. Itong isa, positive tsaka negative lang yan. Ito, no, tsaka to. Positive tsaka negative. Para yan dito sa ilaw dito sa switch natin, ano. Itong gitna, itong gitna, ito ay normally open. Et itong isang to, no, itong nasa baba, normally close. Itong normally close na to, tsaka itong uh, common, connected to, no? Connected. Pag hindi pa tayo pumipindot, no? Ganito, hindi nakapindot. Connected siya. Connected itong dalawa, no? Itong common tsaka normally close. Ngayon, pag pumindot na tayo, no? Pag pumindot na tayo, yan, pinindot natin. Connected itong uh, common at tsaka itong normally open. No? Ito, hindi na to, no? Dahil nakapindot tayo. Okay, kabit muna natin itong ano, no? Kabit natin to mga Lods. Okay. <clears throat> Ito na tayo ngayon, ano. Itong yellow. Okay. Itong yellow, yan. Ito ang common natin. Itong green, ito ang normally close.
Itong white, itong normally open. No, gaya sabi ko, itong black na to, tsaka itong red na to, no? Ano lang to? Ah, para lang sa ilaw nito, no? Ito. So, ganito, no? Dahil sa negative trigger tayo, no? Negative trigger, ang papasok dito, no, sa yellow nito is negative. Kaya isasama na natin itong black na to, no? Black ng sa ilaw. Tsaka natin tatanggalin itong itong uh, nakakonect dito na galing ng busina, no? Nakakonect dito sa uh, switch natin. Tinanggal natin at ipapalit natin itong uh, galing ng ano, no? Yung wire itong uh, galing ng halo switch. Ayan. Ayan, no? Ayan. No, pinagsama natin yung black, ano, kasi negative din naman to, no? Tapos ito, no, itong tinanggal natin na ano, na galing ng busina, ah, galing ng switch, no? Ayan, no, ganyan yan dati, di ba? Tinanggal natin. Siya natin ikakabit dito sa uh, normally close ng halo switch. Yan, normally close ng halo switch. Yan, madali lang to mga lods. Tapos ano, etong normally open na to, itong white, itong white, <clears throat> itong white ano, ikakabit naman natin to sa, sa, saan na ba yun? Wait. Ito no, kakabit natin dito sa four pin relay ano, itong white na to. Dito siya sa eighty-five. Okay. eighty-five, kabit natin sa eighty-five ng four pin relay. Ha? Ayan, no, nakakabit sa eighty-five, eighty-seven, eighty-six, at saka itong thirty, no? eighty-five, eighty-six, eighty-seven, at saka thirty. Yan. Kinabit na natin, ano, yung eighty-five sa normally open ng, ano, no, halo switch. Then, itong eighty-six, ano. Itong eighty-six, ikakabit naman natin to sa dito, sa accessories, ano. Accessories. Yan. <clears throat> Isama na natin tong ano, no. Isama na natin tong Wait, sama na natin tong ano, no, positive ng ilaw, ano. Yan. Saan na ba yung ano ko? Ito, ito, ito. Lagyan natin ng ano. Lagyan muna natin to ng connector. Yan, para hindi tayo masyadong makalat. Yan. Na pinagsama natin yung eighty-six, ano, tsaka tong, tong red na galing ng ano, no. Galing ng halo switch. Yan, positive kasi ito eh. Tsaka ikakabit naman natin dito sa accessories. Ito, ito. Yan. Yung eighty-six mga load sa accessories natin kinabit, ha. Yan. eighty-six ng four pin relay. Sinama na rin natin tong ano, no. Tong uh, positive ng halo switch. Ngayon, itong uh, thirty, lagay natin dito sa battery, no. May fuse siyang fifteen amperes. Yan. Ayan mga lods, ano, yan. Tapos itong eighty-seven niya, no. Itong eighty-seven, eighty-seven ng relay, kakabit natin dito sa positive ng busina, no. Yan. Positive ng busina. Ito 'yon, no. Ito, no, positive nito. Tapos yung negative, ano, negative ng busina, kakabit natin sa negative. Hanap tayo ng negative dito, no. Yan, negative. Yan. So, bali tapos na tayo rito, no. Meron na tayong uh, stock horn, ano. Yan, stock horn. Stock horn. Dito, no, sa dito sa loud horn natin, kailangan pumindot tayo ng halo switch para sa loud horn. Yan, ano. Lakas. Ngayon, eto, no. Bonus na natin to, no. Maglalagay tayo ng interrupter relay. Yung nagtanong nga pala sa akin, no, nakalimutan ko lang yung pangalan, pero eto yon, panoorin mo na lang, ano. Lalagay tayo ng interrupter relay. Bonus na to. <clears throat> Dito sa interrupter relay natin, <clears throat> tatanggalin natin itong eighty-five at saka itong eighty-six. Na, itong eighty-six. Dahil dyan natin ilalagay itong, ah, positive tsaka negative nitong ano, no, output nitong, ah, interrupter relay. So no, ito no, black, ito. Yung katapat niya is negative. Ilalagay natin ito sa eighty-five na itong tinanggal natin na ano, no, galing ng four pin relay. Lagay natin sa eighty-five na. Tapos ito no, itong eighty-six, ito no, yung isang yellow na to, eighty-six, lagay natin sa kabila ng interrupter relay sa positive ano. Yan. Okay, nandiyan na no. Tapos, syempre, ito nga red na to is positive, lalagyan natin siya ng accessories wire. Na, tatap natin sa accessories wire. Dahil negative trigger tayo, no? So, ito na. Ito nga, itong ano natin na sa itong, uh, normally open ng halo switch, dito natin itatap sa negative ng, ng interrupter relay. <clears throat> Yan. So, bali, ito na mga lods. Moment, uh, moment of truth tayo. Yan, no. Pindot tayo, no. Yan. Interrupter relay yan mga lods. Pag hindi nakapindot, yan. So, yun lang mga lods. Sana nasubaybayan ninyo at na may natutunan na naman kayo, no. Ito, shoutout nga pala dun sa uh, nagtanong sa akin sa F B page ko, no. Sana nakatulong, ano. Sana nakatulong tong ginawa kong to. Yan. Yun lang mga lods. Ah, maraming salamat nga pala sa panonood, ano. At uh, huwag kayo magsawa na uh, subaybayan ng mga video ko. Marami kayong matututunan. So yun lang mga lods. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.